Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Exciting moment para sa Miss Universe. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayo lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So ito na nga, papunta na tayo sa exciting moment ng competition. Ito mamaya nga magaganap na ang preliminary competition kung saan naman ang hinihintay natin ay ano nga ba ang pasabog na gagawin ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo Philippines. So yes, are you excited guys? Kasi ako yes, sobrang excited ako. Sobrang, ay nako, grabe. Pero kalmado lang naman yung feeling ko ngayon. Yung kumbaga, yung tipong parang naghihintay ako ng bonggang-bonggang granada mamaya. <laughs> Charot. So, yon. So, syempre, ano ba ang hinihintay ko? Ang hinihintay ko kung ano nga ba ang ipapakita ni Ahtisa Manalo national costume. Yes, the national costume. So, syempre, excited ako para kay Ahtisa dahil alam naman natin na talagang grabe, sobrang tagal natin siya hinintay na makapag-compete dito sa Miss Universe. And then, ayun, mamaya malalaman natin kung ano nga bang collaboration ang ginawa niya kay Mak Tumang para sa national costume. Kasi si Mak Tumang ang gagawa ng kanyang national costume. Yung una, yung narinig ko yon, sabi ko, hindi naman gumagawa si Mak Tumang ng national costume. Sabi ko, siguro ang gagawin niya ay pwedeng Pilipina niya. Ganon. Kasi di ba parang sobrang tagal na rin naman natin hindi ginagamit ang Philippine niya bilang national costume dito sa Miss Universe. And then parang feeling ko, bagay na bagay to kay Ahtisa dahil sobrang Pilipinang Pilipina yung dating, di ba? Ako, ako ang tatanungin mo, kung Pilipina niya ang isusuot niya mamaya, mas gusto kong makita kay Ahtisa Manalo. Alam mo yung mga alam Minorca Mercado noon na nagsuot sila ng Pilipina niya sa Miss Universe sa, na ginanap sa Pilipinas? Ganon, tapos mahaba, di ba? Yung baksak lang, tapos nakataas yung buhok. Alam mo yon, yung parang makikita mo talaga sa kanya na Pilipinang beauty queen. O, di ba? So, bukod doon, pwede din ang Maria Clara, di ba? So, kasi ang Maria Clara, nagsisimbolo to ng isang magandang dilag. At ang ating pambato ay napakagandang dilag. Nung last year, tayo ang nanalong Best National Costume. And then, ngayong taon na to, umaasa ako na makukuha pa rin natin to after Michelle Dee. And then, ayun nga, si Chelsea Manalo, and then maybe Maria Ahtisa Manalo. So, I'm so excited. So, sana mapantayan ni, ni Ahtisa yung performance na ginawa ni Michelle Dee at saka syempre ni Chelsea Manalo. Kaya nakuha nila yung best national costume. So, I'm so excited para dyan. At kung hindi man, wish ko lang na sana talaga mag-penetrate ng bonggang-bongga ang ating pambato sa ganda na ipapakita niyang kasuotan dito sa national costume. O, di ba? Laban yan, Philippines. O, so, yon. And then, of course, magaganap na mamaya ang swimsuit competition kung saan naman inaabangan ng lahat kung ano nga ba ang magiging performance ni Philippines ng bonggang-bongga. So, syempre may mga expectation tayo. Pero sabi ko nga, mas maganda na i-manage na lang natin kasi wala tayong kasiguraduhan dito. So, nakita natin yung swimsuit kung paano siya gumalaw. Pero umaasa ako na magle-level up yan ng bonggang-bongga mamaya. So, ang hinihintay ko kay Ahtisa, siguro dalawang klase. Yung una, simplihan lang. Nasabing gano'n, sana daw maglakad lang ng simple, tapos baksak yung hair na ikukulot-kulot or isa-side, ganon. Pwede din naman, para sa akin ha, pwedeng pwede. Bakit hindi? Di ba? Ang ganda kaya ni Ahtisa. And then, hindi ko lang alam kung ano ang eksenang gagawin niya. So, kung gagawin niya yung twenty twenty-five na performance, I think it's good for her. Kasi nga, di ba, parang si Ahtisa kasi, doon siya nanalo ng Miss Universe Philippines eh. Na-emphasize lang sa kanya yung ganda talaga, yung pagka-Diyosa. Pero dapat konting level up pagdating sa rampahan. Lalo na alam natin na ang lalakas ng mga kalaban. So medyo dito, a-agree ako kung ang performance na gagawin niya ay yung performance niya katulad ng ginawa niya noong twenty twenty-four. Kasi etong performance niyang to, Actually, natalo siya dito noon sa Miss Universe Philippines at natalo din siya sa Miss Cosmo. Pero challenge sa kanya na ipanalo ang kanyang laban dito sa Miss Universe gamit ang pasarelang tumitwist siya ng ganon, di ba? Kasi kailangan ng konting extra effort eh. And then plus sana elegant na may landi. So, ayun yung iniisip ko. But let's see. But mas gusto ko pa rin na makita ng hurado sa kanya yung pagpapakatotoo niya at yung lakas ng kanyang performance na katulad ng bagyong luma- dumadating sa atin sa Pilipinas, di ba? Diyos ko. So, yon. So, ganong performance ang gusto kong makita mamaya kay Ahtisa Manalo. Yung dating niya ay kasing lakas ng bagyo na dumarating sa Pilipinas na may <laughs> ano, tornado. Ganon. But looking forward ako kung ano nga ba ang magiging eksena niya dyan. And then, ayun. So, hinihintay ko din, syempre, ang evening gown competition. So, yon. Sa evening gown competition, mas gusto ko si Ahtisa na magtaas ng buhok na, alam mo yon, yung taas ng buhok niya ay yung katulad ng nakita natin na nag, nag-host siya bilang hurado sa Miss International kasi bagay talaga sa kanya yon at na-emphasize talaga ng maayos yung ganda talaga ni Ahtisa. So, ayun yung gusto kong gawin niyang ayos sa hair niya. Tapos, pagdating naman sa gown, sana sexy na may pagka-elegante. Hindi ko alam kung sino ang magdi-design. Marami akong naririnig na pwede daw si Leo Almodal ang mag-design ng kanyang gown. Pwede din daw si Mac Tumang. Oho, dahil si Mac Tumang ay marami daw dalang gown para sa preliminary competition at babawi daw si Mac Tumang sa atin after daw ng nangyari kay Ahtisa sa Cosmo. And then, <clears throat> bukod doon ay sana talaga dito ilabas ni Ahtisa yung ganda niya na reynang-reyna yung dating, di ba? So, looking forward ako kung ano nga ba ang evening gown na susuotin ng ating pambato at kung paano niya nga ba to ipipenetrate ng bonggang-bongga. Maraming kandidata ang naglalaban-laban, one hundred twenty. Kung tutuusin, mahirap mag-shine. Pero naniniwala akong magsha-shine si Ahtisa sa ipapakita niya dito sa Miss Universe kung ang gagawin ni Ahtisa Manalo ay isa sa mga pinaka-eleganteng galawan at performance talaga na remarkable, di ba? So, yun yung kailangan kasi ni Ahtisa dito sa competition na to. Yung kanyang performance ay maging remarkable sa lahat ng mag-uupong hurado. Yung tipong matatandaan talaga siya at maa-amaze talaga sa kanya Pero syempre mag-expect na rin tayo na may mga hurado na ayaw sa kanya. For sure, di ba? Pero nandoon ako, naniniwala ako na kung ipapakita ni Ahtisa ay yung performance na hindi sila makakatanggi, eh wala silang magagawa. So, talaga, nakasalalay kay Ahtisa Manalo ang ikakapanalo niya dito sa Miss Universe dahil siya ang candidate. And then ngayong gabi ay napaka-importante sa atin lahat dahil ito yung gabi na kailangan talaga mag-shine talaga ang isang Ahtisa Manalo dahil maaaring dito na rin kunin kung sino nga ba ang magiging Miss Universe, di ba? So dito magkakaalaman talaga lahat. Oho, kumbaga parang sana wag na silang mag-hold back, sana ibigay na nila yung todo nila, tapos i-level up na lang nila sa coronation para mag-dominant siya ng bonggang-bongga. So hindi ko alam kung ano ang mangyayari. Pwedeng yes, bongga, pwede din namang no, di ba? Pero syempre, doon na tayo sana bongga. So, yon. And let's see, magkakaalaman. So, syempre, ang mga nakikita ko dyan na matinding kalaban ni, ni Philippines ay si Thailand. Pagdating sa Asia, talagang alam natin na bibigay niya talaga yung one hundred percent niya mamaya dahil nakatutok ang lahat kay Thailand. And then, of course, magpe-penetrate yan pagdating sa evening gown. Si Indonesia, medyo parang hindi na natin pinoproblema, pero kung tutuusin, uh, ano talaga eh, pwede din mamaya maglaro si Indonesia. Pero si Thailand talaga ang nakikita kong matinding kalaban. And then, pwede din si India, di ba? Si India, isa din sa mga favorite pagdating sa Asia na pwedeng mag-penetrate ng todo-todo. And then, nandiyan dyan din si Vietnam. Nako, si Vietnam, oh my gosh. Sobrang iba din at alam kong palaban din. Sabi nga ni Vina, gusto daw niyang manalo ng Miss Universe ay si Vietnam o kaya si Mexico. <laughs> Oo. So, parang okay. <laughs> Sana binoto mo na lang yung sarili mo. And then, uh, ayun nga. At marami pang iba. Oo. So, looking forward talaga ako sa magiging performance ni Ahtisa dahil dito lang nakasalalay ang lahat ng pwedeng mangyari at pwedeng maging resulta ngayon dito sa Miss Universe. Sana etong gabing to ay maging gabi niya. At syempre, hindi lang ngayong gabi, kahit sa coronation. Hindi, kasi ito kasi yung parang masasabi mo na, ah, okay, nag-penetrate na ang lola mo. So, yon. Mahirap kasi yung parang ilalagay mo pa sa alanganin yung performance mo pagkatapos parang alanganin ka pa na manalo tuloy ng Miss Universe. Pero mamaya malalaman na natin kung may laban nga ba para sa corona ang ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo. After niyang maging first runner-up sa Miss International, after niyang maging top ten sa Miss Cosmo, ngayon naman, This is it na, di ba? Sus ko, I'm so excited. Ewan ko ba, ngayon ang parang iniisip ko ay para kay Ahtisa ang corona ng Miss Universe. Charot. So, yan. Basta, mamaya malalaman natin yan. At good luck, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Are you excited? And then, ayun nga. So, tingin ba ninyo magpe-penetrate nga ba ng bonggang-bongga ang ating pambato? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!